Ito ang napapala ng mga di nagcha-charge. Ito chine-check ang e-bike bago umalis. Ito, ito guys. Tingnan nyo guys, nagpahila ako guys kasi tumirik yung e-bike sa kalagitnaan ng daan at sobrang init, kasama ko pang aking one-year-old na anak. At buti na lang kasama ko si Ate Girlie at siyang nagkarga sa anak ko at kay Lance doon sa tricycle. Ito guys, oh. Naku, napakahirap ama. Diyos ko. Ano ba naman kasi to? Ito, ito guys. Hila-hila ako ng tricycle. Hila-hila ako ng tricycle. Diyos ko. Magkano kaya pamasahe ko dito? Hinihila-hila lang ako. Kasi hindi pwedeng ano. Diyos ko po. Diyos mio. Yan, hinihila. Hinihila lang ako. Sobrang init. Itong nangyari, oh. Ay, Diyos ko po. Diyos ko, Rodi. Kaya maging aral to sa mga mayroong e-bike. Check, check, check. Ang e-bike nyo. Kung malulubat na. Huwag kayong tumuloy kung ano. Kasi, yan. Yan ang mangyayari. <laughs> Nalobat kuya. <laughs> Ay, Diyos ko pa. <laughs> Mm. Kaya ganyan ang mangyayari sa e-bike. Pahila. Ganyan, oh. Ay, Diyos ko. <laughs> Diyos ko, Rode. Yan. Pakahirap pala. Kaya maging aral sa mga mayroong e-bike dyan. Huwag aalis kung lowbat. Huwag aalis. Huwag nang tumuloy sa pupuntahan. Eh, ako kasi nagsundo ako sa nagsundo sa school ng lowbat. Ayoko munang gamitin ito, Diyos ko po. Sige na, bye-bye na everyone. <laughs> Nag-video pa ako talaga eh.